Hi, good morning everyone. <clears throat> So bago lang ko manaligo. Mahipos ako diri ah. Super ting anong gabi, uy, kusog kayong ulan. Kusog kay ang ulan and then ang ulan nagsalibo man diri man ko dapit sa bintana kay ang ulan nisulod sa ang tubig gikan sa bintana nilapos diri sa akong kwarto. Nabasa ang akong salog and then dito sa terrace pod. Grabe, bisag unsaon akong silihig dili jud maundang kay ngano sige mag-ulan niya. Ang salibo padung man sa terrace. Oy, giundangan nako oy. Giundangan nako ang tubig ni sulod sa akong kwarto. Ay, dili man pod siya kay totally ga, kanang gamay lang man siya. Gikapoy naman ko nung sa orasan ano, katulog ko gabi eh, tarong kung tulog mo is mga going to two p two A M na jud siya. Grabe man uy. Grabe ang ano. Grabe ang mga panghitabo. Trauma jud. <laughs> Na-trauma na jud ko sa baha. <laughs> Makatrauma ang baha day. Ay Jesus. So mga pisak ko oy. Ang kaning salog nako gabi eh, kay nani tubig kay ni awas ni gawas man diri sa bintana kani diri ao. Kani nga bintana diri ni awas ang agi ang tubig. So gamay lang man siya and then diha sa may ano diri o diri diri ah, sa sala. Dira ah kana diri ah. Kana diri ah misud ang tubig dira ah. Misud ang tubig dira hasta kutob diri ah. And then ang ubang mga kwarto is nangasudlan og tubig kay tungod ang ulan padung man diri ah. Padung pasulod man pa. Ano man ang ulan kanang paana man ang ulan o ang hangin. Ambot ako lang siguro naka-feel og hangin kay naa man ko diri sa taas gud nahadlok ko kay grabe man gud ang mga sin no nag ano na nagsinampukay ang sin. Nahadlok ko. Hi, good morning.
Morning. Pwede ka mo basig mas kuan ka ba kay amo ta nang butangan og styro para masirado.
Butangan mo styro.
Oo.
Ay, katurong pud gabi wala na ko nasaradaan.
Ay, wala mo na sirado.
Wala. Oh, pag sarado na kula naman.
Ay, wala na.
Oh.
So dire lang.
Oh, diri ang tubig pasulod diri.
Wala problema na og butangan ta og styro ba para na stopper.
Okay naman.
Okay ra.
Oo.
Dire, sige lang pa kamutan
Ang tubig lang ang paggabi sulod diri ah mo tugi.
Diri siya nagikan no.
Ano? Oh, diri. Padung ang tubig diri ah.
So okay ra imong bintana.
Yes, sir.
Salamat.
Salamat po.
Sa mo tong tag-iya, abot ang tag-iya. Naabot jud ang tag-iya, girl. Wait lang, magtimpla sa coffee. Mao to ang owner. Ang katanga alangan no, dili na ko siya masarado kay gahi man kayong bintana. Pero pag sarado na ko gabi, okay naman. That is part of journey in this house. Nga tinuod lang kapoy ba sig balhin no. Kapoy sige balhin. Kapoy sige balhin uy. <laughs> Na siya kaya ako na-surprise, na-surprise ko no, na-surprise ko sa tag-iya. Wait lang, magtimpla sa akong coffee. Hay, mag-inom tag coffee. So, unsa na orasa ba uy? Mao to gi tan-aw na ko gabi sa Facebook, ah, sa weather forecast sa ako ang sa Google account no. Gi-search nako ang weather forecast. Grabe jud ang ulan gabi. Niabot gud siya twenty-two, uh, eighty-two. Na hadlok kaayo. Nya ang dati mga ka-boardmate nako dito sa ubos. Ang tubig hapit na pud moabot sa ilang kwarto. My God. Last year kadili man na ing-ani ka kusog sa ulan oy. Murag carry ra man ang ulan niya, dili man jud manulod sa kwarto sa unang panahon oy. Karon kay lahi naman oy. Murag mamasko naman padung sa kwarto. Diyos ko. Well, habang magkape ta, ilak na ko oy. Habang mag habang magkakape tayo, manghidhid ta sa atoang mga nawong. Kay unsa namang orasa?
Ano naman, alas otso twenty-three na. eight twenty-three in the morning. Coffee time ta. Hi, good morning pala sa mga, shout out pala sa aking mga new followers. Mm. Maya-maya. Uy, wala pang salamin. Maglagay tayo ng white cement sa mukha. Kita kong talor. This is my, ay, once again, this is my morning and daily, morning and evening routine. Siya. Guys, bakakon, bakakon kay salamin, ah, bakakon kayo ang kuan, ang suga. Makagwapo ilang suga. <laughs> Unsa ni ilang suga? three hundred sixty. three hundred sixty kam. Liar kaayo, liar. Jesus. Coffee tayo. Do gabi ino usubon jud ako gabi ino kanang sa kakus ambot lang diri mo kus taas. So grabe kayo ang im- siyempre hangin naman diri sa taas to hangin. Nakapil na ko og kanang naon jud hangin gabi niya. Ang unang padung diri na trauma jud makatrauma jud ang ano ay makatrauma ang ingani nga si- sistema, how much more kung magbagyo no nya naka sa third floor or second floor nya mga mga bungkag ang building, Ginoo ko. Di jud ko kabalo di ko kabalo sa akong buhaton. So mangin maningkamot lang siguro pud ko nga ma-save ako ang sarili, dili jud ko magpa ano hysterical. Kagabi na gabi man gud na pungatan jud ko sa kakusog jud gabi ano. Puta na ko, uy, gabi na na may tubig sa gawas, grabe na ang tubig. So gitry na kog silhig sa gawas. Di naman jud siya mabangbang niya ang tubig padung naman jud sa akong kwarto.
Pasagdan nako. So nigawas tong isa ka board uh, namo to isa ka board sa taas ka eh katong mo board mo board unta diri, wala pa man siya nagbalhin. Nisaka siya di gisilhigan niya dira sa ano terrace. Wa siya kapansin, human siya sitinga daw siya ang tubig padung na sa akong <laughs> kwarto na ang tubig kay na stock up sa akong kwarto. Bahala do ako na, sige ako na rin bahala maghinloan ni ako ang kuan diri, ako ang kwarto. Mo to gisilhigan na nako siya. Kay gamay ra man pod siguro duha ka planggana, duha ka planggana ang nakuha nako nga tubig diri sa akong kuan. Dili jud totally katong pareha dato akong gibuy-an nako dito nga grabe ang tubig sa tinuod lang. May na lang jud kay naay katre, kung wala pa ni katre wala patay. Patay jud day. Unsa na butang niya styro? What kind of styro? So kung makita ko styro, butang po na to siya styro dira pa di na siya mosulod. So ana lugar. Ako na lang magbutang og styro sa akong kwarto, ay kwarto. Dili maulaw ko magpasulod sa akong kwarto. Si engineer ba to no? <laughs> Ulaw. Nakakahiya. Muna akong ganahan sa usa ka owner sa parentahan. Kana bitong naay mga problema sa kwarto niya, naay mga mulo niya, aksyonan dahil nila mo na nindot. Kay dito sa Pika sa tinuod lang gibaha pod baya ko dito dati ang dato totally baha. Gipagwapo na ako akong kwarto, gibutan ako kanang floor mat nga puti kay gwapo na kaayo. Nagreklamo ko kay ang tubig manggod mo awas sa semento. Wala jud nila giaksyonan. Hasta nibalhin na lang ko sa isa ka kwarto. Pagbalhin ako sa isa ka kwarto, daot di ang kwarto. Wala nila gina-renovate. So mo ni siya diri ah, kay okay siya. Mo ni nindot nga ano, mo ni nindot nga owner sa boarding house kay oh, pag naay mga problema man gud aksyonan dayon. Take action dayon, di ba? Dili nga pasagdan ra mo. Dili nga pasagdan na nimo imong kuan, imong <clears throat> boarding house. I'm sure siguro dito pod sa ano, dito pod sa Matina, karon dito sa may Toyota siguro. Nagbaha dito, magdako butas.
Butas kita day kay lisod na kaayo. Magbutang ako og sunblock sa akoang nawong. I put sunblock on my face. Yan. Yan, yan, yan. So once again, good morning and God bless everyone. Sana safety ang all sa ma- safety ang lahat sa mga baha-baha. Sana wag mapahamak yung iba dyan, yung nakatira sa gilid-gilid ng ilog or sapa. So once again, good morning guys. God bless us all and bye-bye.